Ayon, isang mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kamandaragat. At ito na naman tayo. Mayroong isang lugar na naman tayong pupuntahan dito sa Mabini, Batangas. At ang lugar na ito ay isa rin sa popular na destination sa mga scuba divers. Ang lugar na ito ay ang Koala. Yan, ang pangalan ng dive site. Ito isang napakagandang lugar at mamaya makikita ninyo ang mga landscape sa ilalim ng dagat. At kung titingnan ninyo, maraming mga bangka. Yan, dito na tayo magsimula. At ari nga ho, naglangoy na kami sa ilalim ng dagat. Ari nga aking isang kasama ay talaga ng curious doon sa mga makikita sa ilalim ng dagat. Talaga namang siya ay kahusay lumangoy. Ay pagpaling namin din sa kabila, ay nakita naman namin na rin isang grupong aray, may mga dalang mga kamera. Talagang panay ang kuha sa ilalim. Hindi lang namin matiyak kung ano nga mga pinagkukuhanan ng mga aray. Pero ay, kalalaki ng mga kamera eh. Ay talaga namang ayos na ayos. At kami ay naglangoy na naglangoy pa uli. Ayan, may kasalubong na naman kaming dalawa. Galing sa malalim. Ko ay talaga namang aring mga ari, parang malayo ang nilakbay. At ito pa, may nakita pa kaming dalawa uli, din sa may ila-ilaya. Ko ay talaga namang panay ang kuha. Ko, ari ay klase rin ng aring dalawang ari, tapos na yata. Pauwi, kay pauwi na. Ayan, oh, ay oo, pauwi na daw. Ko, are, paglangoy namin ay nakita namin na rin isang kuwan, malaking coral, ang tawag din ay barrel sponge. Ko ay sa ilalim mo ng dagat, ari ang pinakamalaking coral. Ito pa, oh, tingnan ninyo. Ari hindi damhon ha. Oh, tingnan ninyo, ayan ay parang mga kugon-kugon, ay ari hindi kugon. Ari tawag din ay mga crinoids. At ari pa, oh, tanin nyo. Oh, ari mga tubo-tubong ari. Ang tawag din ay sponge coral, medyo malambot. Ito, nakakita uli kami ng isa pang barrel sponge. Ko, parang palyok eh. Ari, masarap siguro lagyan ng mga bariyat siyang ibibitin. Siya mong gagawin kuan, gagamitin palaro sa mga bata. Ako, pihadong ari ko, bago mabasog eh, maintindihan. Ako, ay, tingnan mo isang kasama kong ari, titingnan ang kung ano laman sa loob. Ari butas ang loob eh, pero minsan may nakatira.
Ayan, oh. Paikot kami din eh sa may pakanluran. At kung makikita ninyo parang bundok aray medyo sabi nga din sa Batangas ay talbis ng kaunti. Ay sa ibabaw aring isa na namang kwan, barrel sponge rin aming nakita. Ay pagkakadami ng barrel sponge din eh. Ayan oh, tingnan ninyo, kagandang tingnan. Oh, ay talaga namang aring aking kasamang aray. Ayun oh, panay ang kaway sa camera ay talagang siyang-siya yata sa pagdadive. Ano ga, kamusta ka pare? Ayos ga. Oh, talaga naman. Oo nga. Oh, yan. Oh. Mayroong isang isda, ang tawag din ni scorpion fish. <laughs> Ay, ari huwag mong dadakmain at pihadong ikinakaw. <laughs> Haloy-hoy, sabi nga din sa Batangas, pag ikinatinik na re, ay lahat na ng klaseng santo itatawagin mo. Ayan. Pero sabi, masarap daw rin ipulutan. Ay, iwan ko lang, hindi ko pa naman naranasang manghuli ng garin eh. Sabi nga nila ay masarap daw. Ko, ay talaga namang aray sa aming paglalangaw, ako kasalubong namin na rin mga isdang kulay asol na rin. Tawag din sa Tagalog ay ano, pakpakan. Klase pa uwi na. Galing siguro ari sa kwan, sa dayuhan. Ay, tamo, mukhang pauwi na eh. Pahapon na rin aming paglusong na rin, kaya medyo madilim-dilim na ang dagat. Kaya kasalubong namin na rin mga isda. Kay guys, ang galing! <laughs> Mukhang malayo ang yung pinanggalingan yata. Ako, talaga naman. Ay, tingnan ninyo. Oh. Kaya ang tawag din ni pakpakan, eh, parang may pakpak. Ayan, tingnan niyo ang kanilang mga pins. Talagang parang paru-paro. Ay sa kabilang banda naman ay sa itaas. Aray, nakita namin na rin isang isdang aray. Ko talaga namang nakikipagtingin niya ng gusto sa akin. Ko ay, tamo, ano ga, kamusta ka pare? Ay ayos laang ga. Ko ikagandang tingnan. Ari ga ho yan, galit yata. Nabuka ang bibig eh. O baka na magutom na. Ari kwan, paboritong picture ng mga photographer. At ari matagal na din eh. Ba't di yan nakatira? Tingnan nyo kaganda ako. May dalawang sungay eh. Ay, nako, sa iba-ibabaw na may nakita namin na rin isang lapu-lapong aray. Oh, pagkakasarap na sinigang na rin ay. Pagkakalaki, ari yata may 15 kilos na. Ay pagsalaking ari, tingnan ninyo. Oh, oh. Oh, ay, talaga naman na rin mga isdang maliliit i kon eh panaendais ay kay pagdasungga ba niyan ay kay siya ay lamon. Ko ay talaga naman kalaki.
Yan, sa iba-ibabaw, aring pabundok na re. Kami din eh, nagpakanluran ng kaunti. Ako ay tinanggan ninyo, aray isang bundok na naman sa ilalim. Aray ang kabila ay talbis eh. Talagang medyo malalim. Yan, oh. Kami nagpaibabaw na. Kasalubong na naman uli namin na rin mga isdang pakpakan. Talagang malayo yata ang pinanggalingan na rin pauwi na eh. Oh, ayan. At ang aking kasama ay medyo kuha na yata, paubos na yata ang hangin. Ay hindi pa naiingli. Eh, ikaw giyan, maray pang hangin. Ala, talaga ako hindi pinasensya. Ako naglangoy na. Pero ari ayos eh, ang aking kumpare. Hindi lang niya alam na si kumpare ko. Oh, talaga naman. Ayan. Ito pa. Oh. Di na dumaan sa tabi ng gilid. Ayan, may kanal na kaunti. At ari, siguro nga ari galing sa dayuhan. Pagkakalayo. Ay, siguro malayo pinanggalingan. Oh. Ayan, kami nagpaibabaw na. Are, nakita namin na rin isang coral na rin. Medyo, ari, kumbaga sa kwan eh, parang pangumpay sa kambing eh. Ari ata eh, tawag din eh, kwan, ipil-ipil. Ko, ari gustong gusto ng kambing kung ari madadala sa pangpang. Ko, ikagandang tingnan. Oh, are hindi naman si Charon. Ari, tawag din ninyo di branch. Ay pagsagandang tingnan. Ayaw. Sa pailaya ay meron na naman kami nakita nga rin isang malaking barrel sponge. Ay pagkakadaming barrel sponge din eh. Pero ari talagang kwan, napakagandang tingnan. Oh, napakalaking coral na rin. Kaya ko talaga namang ayan sa iba-ibabaw. Tingnan ninyo, medyo malabo lang ang kuha. Are, maraming tawag din eh, garden eel. Are, nasa buhanginan at nag-alsa ang ulo. Are, pagka hinukay ninyo at nakuha ninyo ay ari may mahigit na 1 metro ang haba. Pero ari maliliit, ari gagadaliri la, maliit pa sa daliri ng kamay. Yes, ayan oh, pagkakadami. Hindi mo lang pwede siyang lapitan at talagang kuwan, ari nalubog sa ilalim pag lumapit. Kaya ang pagkuha din ng camera ay malayo. Ayaw, pakaliwa, mayroon na naman dalawang barrel sponge. Ko talaga naman masisiyahan kayo din eh pagka kayo nag-dive, kadaming barrel sponge. Ah, sa balugbog, kami papuntang itaas na. Yan, at kami talagang paubos na yata ang hangin. Kami papunta na din sa ibabaw. Malapit-lapit ng umuwi, kumbaga. Oh, ayan, tingnan nyo. Mayroon pang nadaanan kaming tawag din ni leather coral. Ari, medyo malambot pag hinipo mo. Yan, ito. Tingnan ninyo. Ang tawag din ay kuwan, yang sipan. May mga nakatira din sa loob, iba't ibang klaseng hayop.
Ayan. Oh, pagilid. Ito naman ang aming nadaanan. Kami habang papunta na dun sa ibabaw, are, oh, tanin nyo. Maganda rin siyang tingnan. Kumbaga, ang coral eh, ano, talaga namang ayos na ayos. Sabi nga din sa Batangas. Ko ay kay sa susunod di sumama sa akin. At talagang kay masisiyahan pag kayo pumunta sa ilalim ng dagat. Masarap po magpunta sa ilalim ng dagat. Talagang makikita nyo ng personal ring mga garning klaseng nilalang. Coral, mga isda, at napakaganda nilang tingnan. Kung pwede nga lang din ito tumira, ay ako, din ako titira. Ay pagsasarap naman din sa ilalim ng dagat. Kaya kayo inaanyayahan ko. O ayan, tingnan nyo, isang aring napakalaking coral. Ari, kung eh, kung titingnan may bato, pero ari siyang tawag din ay stony coral. Yan, maganda rin siyang tingnan. Kami din dumaan sa gilid. Ari medyo mababa na ng kaunti. Kaya ano, kami paahon na. At di na kami mamamahinga sa aming bago kami umakyat. Medyo magpapahinga kami din sa kuwang ari, sa paibabaw. Kaya yun, dahan-dahan lang ng kaunti ang aming paglangoy at bawal lumangoy ng mabilis. Pero talaga namang sulit, sulit ang aming dive. Siya, salamat po sa inyong panunood.